Let's go mga idol. So Sunday na naman, papadyak na naman kami. So ruta namin ngayon ay sa Tala River Park doon sa Bailen, Cavite. So ride out na kami dito sa Calamba ng 3:30 AM. So yung iba pa namin mga kasama nasa Cabuyao, so Santa Rosa. So waiting area namin is sa Nuvali. So yun mga idol, nasundo na namin ng Samamatid. Ayan. <laughs> Pusa pala. <laughs> Hala. So yun mga idol, nandito na kami sa Nuvali. So diretso na kami ng Tagaytay. So may mga kasama din kaming nandito, naghihintay. So ayun. So diretso na kami. So babagtasin namin ang Tagaytay Road. So ayan. Yan mga iba namin mga kasama. So yun mga idol. So binabagtasan namin ang Tagaytay Road. Oh. Gonzales! Kaya ba? Baka manutok ha? Baka manunutok. <laughs> So lapit na kami. Daw sa kanyang jowa. Oh, master. Shout out sa dating jowa. <laughs> Shout out sa dating jowa. Tara na. Let's go. Nag-refill. <laughs> So malapit na kami. Malapit na kami mautas. <laughs> Master. Woo. So yun mga idol, so dito na kami sa Tagaytay. So ito na yung palengke. So andito na yung parang rotonda nila. <laughs> Yan. <laughs> Parang rotonda. <laughs> Basta yun. Oh, daming prutas oh. <laughs> Dami oh. May durian. Durian talaga ang king of fruits. <laughs> Durian. So yan. Ang mahirap dito, kami nakabike, sila nakamotor. Oh. Ayun ang motor. Sayang ang motor.
Tukod nga kami eh.
Oh, tukod na tukod kayo. Ay. Aanin ng jersey. Sayang ang motor. So yun, dito na kami. Yan. <laughs> Di ko alam kung saan yan. <laughs> So, Tagaytay pa rin yan. So, welcome Tagaytay. So, yan. Dito sila.
So mahirap dito eh. Oh. Long ride naka NMAX. Ay. Garutay. Ang hirap, tutukod pa yan. So yun, kompleto na. Sir, kompleto na. Ayan. Hingal. Ito na mga agilang pagod na kakakampay. Woo! Hingal na rin. Hingal, hingal. So dito kami sa, oh, maliban lang dun sa nakadan. Oh. Sky Ranch. Ito yung ano, palad ni Tagaytay. <laughs> Ayan. Sky Ranch. So lugi-lugi dyan, no? Asan yung sasakyan mo? Ayun, no? Tukod pa sa NMAX, ah. So ayan na ang mga agila. <laughs> Padjak, sige, padjak. Padjak, padjak, padjak. Diretso. Kaso nga lang, oh. Walang Diyo. Ay! Tukod! <laughs> Uy. Mga idol, so mga idol, mga idol. Ayan. So dito na kami sa way papunta ng General Aguinaldo. So galing kami ng Tagaytay. Ayan, sa way dyan. So malamang lusungin. So mamaya malamang namang paahon. So andito, ano yan? Alikabok? Abo. <laughs> Baka abo ng Taal yan ah. <laughs> Ah! Ano yan? Para ano ng pupo ng meow meow ah. <laughs> Malaki pa ang pupo ng meow meow. Ang laki ng plastic.
95% papel.
Ang haba-haba ng plastic ng papel eh. Oh. Ayan. So pahinga muna dito. Sa may Alfonso General Central School. Yan. So Alfonso pa rin kami. So yun mga idol, dito na kami sa General Emilio Aguinaldo. So yung mga kasama ko na yan. Sa mga Senior Aguila. Yan. So yun. Iniwanan ako. Habulin nga. Malayo pa. Malayo pa ang umaga. <laughs> Oh, lakas oh. Ay, mga lubak-lubak. Ang hirap naman dito, puro lubak.
Lakas oh. Lusong eh. Lakas niya no. Lakas sa lusong. <laughs> Free will. Free will.
Takbo namin yung 50 oh.
<laughs> Takbo 50 palusong.
50 oh.
Oh.
Saan ka pa? Dito ka na sa Agila.
<laughs> Palusong.
Dito ka na sa Agila.
Oh. Mga batak sa lusong. So yun mga idol, dito kami sa may bayan ng Aguinaldo. Ayan, simbahan. So ito yung pamahalaang bayan. So yan siguro munisipyo. Malamang munisipyo. <laughs> So ayan si Aguinaldo na kabayo. Ayan. So yun mga idol, dito na kami sa Tala River. Pero hindi pa ito ha.
Kasi pag dito, lalayo kayo ng pagkahaba-haba.
Entrance pa lang to. Ayan. So waiting kami sa mga iba namin kasama.
Dito, total, malapit-lapit lang na penitensya. Sulitin nyo na.
Ano ba tayo? Saan pa? Pauwi? Di pa nga tayo nakakapunta sa Tala River.
Power!
Pauwi agad.
Pasukin muna natin to, tara na.
Pasukin muna natin yan. <laughs> Pero dito mas magandang daan, patag.
Patag, kaso malayo.
Malayo nga lang. Patag. Oh, yeah.
Dito naman, kitang-kita nyo naman yung inahon niya, ay yung nilusong nyo.
Dito kasi mga ano idol, ahon talaga dyan eh.
Dito, hindi nyo alam.
Dito nga lang patag, hindi lang alam kung saan ang daan. <laughs> Doon mo rin yung motor mo para sama sa <laughs> So parking, parking. Ah. So parking sa kagubatan. Ayan. Silva.
Kam Silva.
Pauwi, di pa nga tayo nakakapunta sa ating paroroonan.
Di pa nga natin nakikita yung ilog, pauwi na
Papunta pa lang tayo.
Sarap mag-bike.
agad.
<laughs> Sarap maglakad.
Kayo helmet yun, oh.
Pabalik. Problemado ah.
Pinoproblema niyo pa uwi, basta ako, uuwi ako.
<laughs>
Lalabang ko muna to. Kaya kong biyahe ng may kulang 2 oras yan.
Bawal maglaba.
Ay, binibilang daw.
O, bibilangin.
2, 4,
O, bilang, bilang, bilang.
9. 9 na tayo, 9. 9 yun na dito, kasama si tatay.
Pang 10 ka. Baka sabihin mo pang 11.
Bakit may bayad?
Wala, wala.
Ano ba tinatanong?
Ano lang, head count.
Kung ilan daw yung bike, yun yung tao.
Yung tao.
Wala tayong bayad, Jenny.
<laughs>
Bawal magtapon at magsunog.
Ganito lang yun sa ano ah. Sa may tatlong krus ah. Yung papuntang falls. Ganito lang yung...
Oo, ganito lang yung hagdan doon.
<laughs> Ganto din. <laughs> Doubling ganito.
Hindi, ganito lang yun.
Ganito lang yun.
Kung pumunta tayo doon,
Oo.
Ganto lang.
Jake.
sila na lang pa-experience natin noon, yung lugar na yun.
Ganito lang yung ano ah. Ganito lang yung falls, yung sa falls doon ah.
<laughs> Ito na yon.
Ganito. Sila na lang mag-experience na.
Oh. Ayan oh. Ito na pala yung falls oh.
Wow.
Kasi napunta na natin yun eh.
Oh.
Puta na, ba't wala tubig?
Ito na. <laughs>
Parang
Hindi, may shampoo yan.
Shampoo. Oh.
All in one yan.
baho.
Ano yan? Ano yan? Tawag dito. May tide.
May paid yan.
Malalim ba yung tubig dyan?
Diba, may...
May Tarzan. So ito. Hindi ko alam kung kadugtong. Malamang kadugtong. <laughs> Hello po. Opo. Yun oh. Ang ganda oh. So ito na. Ito na. So tatlo pala yung pool nila. Pool talaga. Di ba di lang pool? So, buyoy. Ito yun. Eto. So dami ng mga tao dito. Ayan. Meron doon. Meron doon. Yan. So ayan. Saan tayo?
Bari na ako, pare.
400. So, cottage lang yung babayaran. Cottage lang babayaran, ano? Cottage lang. Saan pa ho meron? Cottage.
Ayan po, meron po dyan.
Ah, okay. So, yun. Mamimili na lang kung saan. So, may mahabang pool.
Patalas yan yung exit.
Meron din doon. Meron din dito. So, sa tingin ko, mas maganda rin sa dulo doon. Bawal daw yung may mga high blood, saka yung nagme-maintenance.
Meron po tayo dito tindang soft drink, tubig, yelo, alak.
Ay, alak. O, alak daw.
Ay, alak, oh.
Wag na muna yung maintenance.
May lakas, ah.
Alak muna.
Malakas sa ahon yun.
Hayaan mo na yung maintenance mo.
So yun, pack up na. Ayan.